Ang pag-iipon tila hindi mawawala sa New Year's resolution ng karamihan ng mga Pilipino. Mahalaga ito para may mapagkukunan sa mga posibleng malalaking gastusin tulad ng pagkakasakit o kawalan ng trabaho. Pero para sa ilan, mas madaling sabihin kaysa gawin ang magtabi ng pera.
Sa mga bayarin sa eskwelahan, mga gastusin sa bahay. Ito, kakainin namin, din paano namin iipunin yung gagastusin yung pera pa araw-araw.
I have a medical condition, so halos lahat ng pera ko nandun. Medyo yung budget kasi is mahirap talaga dahil mahal yung gamot.
Oh, medyo ako nahihirapan kasi ano eh, medyo mahal na mga bilihin ngayon eh.
May ilang tips ang isang registered financial advisor na si Bea Roquero kung paano tatahakin ang savings journey sa bagong taon. Una, cash flow analysis. Ayon kay Roquero, makakatulong kung ililista ang perang natatanggap at itatapat ito sa mga gastusin para malaman kung may maitatabi. Kung maliit ang kita at hirap makapag-ipon, pwede aniyang maghanap ng dagdag kita o di kaya ay bawasan ang paggastos. Pangalawa, ang money jar system. Sa paraan na ito, nakaporsyento ang ipon at gastos. Halimbawa, 50% ng sahod ay nakalaan para sa mga bayarin, 20% sa ipon, 10% sa insurance at investment, 10% sa tithing o ikapu para sa simbahan, at 10% para sa mga kagustuhan.
You can adjust. It varies on what kind of lifestyle you have talaga, no? So, anong klaseng income flow meron ka.
Pangatlo, paglalagay ng pera sa iba't ibang bangko. Sa pamamagitan nito, malalaman kung anong bangko ang may pinakamalaking interes. At huling tip, start small. Sabi ni Roquero, minsan nabibigla ang ilan kapag malaking halaga ang target na ipon.
Mas ma-appreciate mo yan kung magsisimula ka sa maliit. Tapos tuloy-tuloy. No, mas mahirap na kasi na malaki agad, tapos hindi mo na tansya, tapos hindi mo na siya matutuloy-tuloy. Ngayon, parang masisira na.
Payo ni Roquero sa mga gustong mag-ipon, gamitin ang bagong taon para pag-aralan kung anong paraan ang magiging epektibo sa pag-iimpok. Tuparin ang New Year's resolution sa pag-iipon at maging tapat sa layunin sa buong taon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.